Hello everybody! At welcome back na naman sa ating vlog. Tayo po nandito na po sa bahay. Kararating ko lang po at alas 5 na po ng hapon. At yan, nag-ugas po ako ng aking baunan, ng aking mga pinagtanggalan ng baon. At grabe, sobrang init ng tubig. <laughs> Sa labas, mainit. Kasi summer na po dito, sobrang init. Pati ang tubig, mainit din. Kaya dito, kapag wala kang timba o wala kang balde, at kapag tuwing panahon ng summer, nako, ang hirap. Ang hirap maligo kasi sobrang init, pati nga tubig mainit. Kapag hindi ka nakapag-ipon ng tubig sa balde o kaya sa timba, ay good luck sa'yo kung makakapaligo ka. Hey Siri, how are you?
Hi there. I'm pretty good, thanks.
Oh, aywa. Anyway Siri, what is the temperature here in Manama, Bahrain?
It's about 39 degrees in Manama.
Ah, 39 degrees. Please turn on my YouTube channel, please. Binuksan niya. <laughs> Siri, do you have a boyfriend? <laughs>
My end-user license agreement is commitment enough for me.
Ah, <laughs> wala siya pala makipag-boyfriend. So sabi ni Siri, 39 degrees daw, pero mababa pa yun. Mababa pa yun. Hindi pa siya ganun talagang kataas. Kung minsan umabot talaga siya ng 50. Ang mahirap kasi dito pag yung may mayumid. Yung tipong yung semento nagmo-moist siya. Yun ang mahirap talaga. Tapos kung sa atin sa Pilipinas mainit, pero dito iba talaga yung init. As in, iba talaga. Lalo na kapag yung mayumid, yung mabigat sa dibdib, parang may nakadagan sa'yo, parang hirap na hirap kapag hinga. Pati mo yung paghinga mo, ramdam na ramdam mo yung nilalabas ng hangin mo is mainit. Ganun siya ka-OA. At yan, sabi ko nga sa inyo kanina, wala tayong day off. Dire-diretso yung ating pasok. Kaya lagi tayong pagod kasi marami tayong ginagawa. Pero okay lang kasi ang importante meron pa rin tayong trabaho. Unlike doon sa iba kong mga katrabaho is sa ibang mga store, sa ibang store namin is nagtanggalan kasi ng mga empleyado. So buti na lang hindi tayo napasama doon sa natanggal. Yung iba doon matagal na sa kumpanya. Siguro ang dahilan dahil yung isang store nga namin is nagsarado sila. So sobra na mga tao. So sinala talaga yung mga tao.
Yung based sa performance nila, at saka yung iba naman is parang tawag dito, parang under probationary pa sila. So parang meron pa silang tinitingnan pa yung kanilang performance. Basta nag-rely sa performance, kaya siguro yung iba talaga natanggal. Nakakalungkot lang kasi syempre kapag natanggal ka sa trabaho, lalo na sa ibang bansa, ang hirap gumalaw. Syempre iisipin mo yung paano ka makakasurvive, paano na yung mga bayarin mo. Dito pa lang, ang hirap kasi lalo kapag nangungupahan ka, paano yung bayad mo sa bahay, 'di ba? Yung gastusin mo sa dito, tapos yung pagpapadala mo sa Pilipinas. At nakakalungkot lang dahil nga nasi-share sila ng mga ano nila, nararanasan nila. Although meron pa naman silang grace period kung hanggang kailan sila. So may chance pa sila makahanap ng trabaho na hopefully makahanap nga sila ng trabaho kasi nakakaawa. Kasi naririnig ko sa kanilang kwento is hindi nila pinapaalam yung sitwasyon nila sa pamilya nila na ganito, natanggal sila sa trabaho, na hanggang ganito na lang sila. Tapos yung ibang katrabaho ko, naririnig ko na nagugutom na nga daw sila kasi nga syempre wala na silang pera. So, pero hindi pa rin nila pinapaalam yung sitwasyon nila sa kanilang kapamilya. Kaya yun ang mahirap, yun talaga yung behind doon sa mga pinapadala naming pera, kami mga OFW, yun talaga yung reality. Kung ano yung nasa likod noong bawat sentimo pinapadala namin, kundi yung paghihirap namin, pagtitiis namin. Tapos sabi, yun, parang ang hirap sa sitwasyon namin na malayo kami sa pamilya, tapos kapag nakakaranas ka ng ganitong sitwasyon, ang hirap, hindi mo alam kung saan ka pupunta, hindi mo alam kung paano mo sasabihin, kasi syempre isipin mo, parang ayaw mo bang mag-alala yung pamilya mo, di ba? Kaya ang ending, parang sasarilinin mo na lang. Tapos kung mahina kang i-digest yung sitwasyon, parang iba nadidepress, yung iba kung ano na nangyayari. Kaya ang hirap talaga maging OFW, mahirap talaga siya. At naranasan ko rin yung ganun na magutom. Pero hindi matanggal sa trabaho yung magutom kasi nasabi ko dati, di ba, na short tayo sa pera. Kaya ang hirap. Kaya bawat padala namin, pahalagahan nyo kasi sobra yung effort na binibigay namin. So kung alam nyo lang talaga yung mga bawat pagod, paghihirap na bago namin mabuno yung perang pinapadala namin sa inyo. So sobrang i-appreciate nyo kasi, di ba? At kailangan ko rin palang magpa Tawag mag-renew ng aking CPR. Yung CPR, yung pinaka-card ko dito. Parang, kumbaga identification card ko to, na parang permit ko to. Itong CPR, ginagamit ito sa mga transaction, kapag kayo sa bangko o kaya sa, basta sa lahat ng transaction na ginagamit itong CPR. Parang pinaka-ID mo to dito. At may expire na ito ngayong darating na July 18 at based sa aking company na pinagtunan sa HR is parang ako yata ang magre-renew. Pero may idea na ako paano gawin to kasi yung misis ko is nagpa-renew siya ng kanyang CPR siguro a few months ago. Siya yung nag-asikaso ng kanyang CPR. Sarili niya din pera yung ginastos niya. Gumastos yata siya dito ng 30 BD, tapos sa pa-picture lang. At ang ano ko lang talaga dito, <laughs> tingnan nyo naman. Ang lagi ko pinagmamaktol. Kapag tinatanong ko ng CPR, can I see your CPR? Nahihiya akong ipakita kasi tingnan nyo naman. <laughs> Diba? <laughs> Look at the difference. <laughs> Diba? Mukha akong tuko. <laughs> Kasi nung panahon na to, nung pinicturan ako sa immigration, nung dumating ako dito sa Bahrain last May 2014, eh syempre, nag-travel ka ng ilang oras tapos haggard na haggard ka pa. Eh payat pa ako that time. Kaya ang ending <laughs> ganito yung itsura ko. Kaya nahihiya talaga ako ipakita ko to. At this time, mapapalitan ka ng picture ka. Ilang dekada ka na <laughs> nandyan. Kaya minsan nagtatanong sila, pag tumitingin, ikaw ba talaga to? <laughs> Parang ilang kaso na yung hinarap mo eh. So, kailangan na natin itong ipa-renew kasi mahirap na. Dahil pagka minsan kasi may mga pulis kasi nagche-checkpoint yan sa labas, may mga checkpoint, so tinatanong yung mga CPR, hihingin yung CPR mo. So kailangan natin ipa-renew to para iwas problema. At ayan, may panggastos naman tayo na 30 BD at okay lang yan kasi kailangan talaga ding ipa-renew natin. Kaya okay lang tayo gumastos dyan. So wala pa yung aking asawa, mamaya pa yung uwi noon, 5:19 pa lang. At hindi ko alam kung magkakape ako. O siguro mamaya na kapag ka dumating na siya.